Tayo po ay nakatanggap ng shout-out mula po sa isa sa ating mga avid listeners.
Hmm.
Lagi daw siya nanonood sa atin dito sa ASPN.
Oo.
So meron siyang pakiusap na iparating po sa pamahalaan dyan sa Tanza, Cavite.
Hmm.
Ang grabing kalbaryo na pinagdadaanan nila dyan po sa Tanza, Cavite. Wala daw galawan yung traffic.
Walang galawan, bakit may roadworks ba?
So, hindi ko alam.
Ano, may excavation?
So kung bakit hindi tugunan ng lokal na pamahalaan ng Tanza, Cavite, Mayor Yuri A.
Oh.
Pacumio. Sabi ko, sino bang mayor ng Tanza?
Oh, 'yan, Mayor, Yorme, Yorme. Oh.
Alam mo kasi talaga po, yung talagang pagdating daw nila sa ano, sa paaralan, sa place of work nila, pagod na sila, di ba?
Hulas-hulas na. Oo, at saka may mga pictures yata na naglalakad na sila papasok sa opisina or sa eskuwelahan dahil nga mas mabilis maglakad kaysa sa nakatengga ka sa iyong sasakyan.
Sa gapang sa traffic. Nasaan yung picture? Naglalakad na daw. Oo, totoo. Ayan.
Ayan, oh.
Ayan, ito po yung ulat at reklamo sa matinding nararanasan po nilang traffic araw-araw.
Hmm.
Sahod ulan hanggang postema.
Araw-araw.
Ano yan? Sa barangay Sahod Ulan, Tanza, Cavite. Ayan, tuloy-tuloy. Barangay elections, di ba?
Oh.
Alamin nyo kung sino yung mga leader dyan. Kung merong kakayahan.
Mga barangay captain, oo.
Kaya importante po talaga ang barangay at sangguniang kabataang elections. Wala raw galaw.
Oh, pero I wonder what's the cause? Dapat may dahilan kung 'di ba, kung oo, volume ba 'yan?
Volume? Hindi daw. Actually, isa daw, wala daw yung mga traffic enforcer daw.
Ah, walang
Minsan kasi, hindi, yung minsan either wala o talagang, di ba? Minsan alam niyo, mas nagta-traffic kapag nandun sila.
Pabaya. Correct, correct, oo.
Kasi, kaya na-notice niyo yun?
Yes.
Na, alam, na pag lagi kang dumadaan doon, pag kung kailan may tinayuan ng traffic enforcer, lalong nagta-traffic.
Oo. Tatagal 'di tas 'pag 'di ba 'pag nalampasan mo, kaya pala gaganon ka.
Kaya naman pala may traffic enforcer kasi.
Oo, traffic, oo.
Kaya lang naman kasi ibang pasaway na Pilipino, ginigridlock.
Hmm, oo.
Diba? Yung panulukan, yung mga intersection, hindi respetuhin yung yellow box na tinatawag.
Yung intersection, yes. Yellow box.
Kung bakit hindi naman din manghuli.
Yes, oo. Oo, oo.
Pag huhulihin nyo, multahan nyo lahat yun kung hindi papatong, iiwas sa pagpatong sa yellow box yung mga yan. Pero talaga po, no?
Mm. Oh, 'yan, shoutout natin ulit sa Tanza, Cavite.
Talagang,
So sana po, nakikinig po sa atin ang ating mga lokal na pamahalaan diyan, kay Mayor at sana bigyan niyo na ng pansin.
oo.